Yun mga bossing ko, so nandito nga tayo ngayon sa buraotan ni Boss D mga boss. So ito yung sa update natin, no. So nga pala, bago tayo mag-start mga bossing, yan, kung bago ka dito sa channel ko, so subscribe mo na tong YouTube channel natin mga boss para updated kayo dito sa video, no, na ginagawa natin about sa mga pyesa ng motor mga boss. So let's go, umpisa na natin. So mga bossing ko, dito meron silang matting, no. Pangsasakyan to mga bossing. Nakita ko lang din dito, sabi ko meron na pala ring matting dito ng sasakyan, no. So hindi ko alam kung ilang piraso yung mga bossing, pero available din yan dito sa buraotan ni Boss D mga boss. Tapos yung mga paint natin dito, mga spray paint natin dito, medyo basa lang yung karton niyan, pero goods pa yan mga bossing. Kasi ginamit ko na rin to eh. So goods na goods pa rin to mga to, no. So 50 pesos lang to dito sa buraotan ni Boss D mga boss. Ayan. At mga bossing ko, kung naghahanap naman kayo ng mga stock na upuan, ayan, meron siya dito for only 600 pesos. Ayan, mga stock na upuan niya dito. Tsaka yung mga switch niya mga bossing, ito yung mga 50 pesos na nakita niya sa vlog ko eh. Ayan, 50 pesos pares na yan mga boss. Ayan. Tapos mga side mirror, ayan, marami rin siya dito. Medyo magulo lang boss, pero goods na goods pa naman yan. So medyo maulan lang, oh. Ayan. Yan, so nandito naman tayo sa loob mga boss, dahil nga nakita ko mga bago din yung mga dito sa loob. Katulad na ito. Yan. So yan, di ko alam kung saan ginagamit to, pero tingin ko pwede to sa mga sasakyan mga bossing. Yan, so kung naghahanap naman kayo ng ganito mga bossing ko, yan, available yung Wave, tsaka TMX natin, tsaka yung mga ganyan. Yan, di ko lang alam anong tawag dyan, pero available din yan. Kararating lang yan. Puro brand new yan mga boss. Ayan oh, tsaka ito. Ano ba to? Oh, yan, available din to dito. Oh. Pero mura lang to dito sa buraotan ni Boss D. Tsaka yung mga takip ng radiator ng Click. So available din yan dito. Tsaka to yung mga cover ng seat cover. Yan. Mga tig-50 lang yan dito mga boss. Ayan, oh. Tapos kung naghahanap naman kayo ng mga side wheel mga bossing, ito yung side wheel nila, tig 1.8. Tapos pagkasama yung fender, nagkakahalaga lang siya ng 2.5 mga boss. Yan. Tapos medyo maputik lang mga bossing. Pag asahan nyo na pagpunta nyo dito sa Buraotan, medyo maputik kasi nga maulan. Yan. Tapos meron din siyang mga helmet. Ayan, no. May mga helmet din siya dito. Pang-bike, yan. Pang motor. So, ayan, no.
Yan, pang-bike. Yan. Pero sa mga estudyante, mga bossing ko, eh libre lang to. Pero pag binili mo to, nasa 150 to. Pero pag estudyante ka, magdala ka lang ng ID. So libre na to sa'yo. Yan. Tapos yung mga batalya niya, yan, for only 100 pesos, mga bossing, sobrang dami niyan. Yan. Medyo naulan na nga, oh. Yan. Tsaka yung mga gulong natin dito. Ito. Ray, may presyo na to?
Oo, nasa loob.
Ah, sa loob pa. <laughs> Ayan, may presyo na daw to. Pero pagpunta nyo rito, tanong nyo na lang. Ang size natin, anong size to? 17. Ayan, 7.
70 na 300, 850.
Ayan. 7.
70 na 275, 800.
Oh, 800 pesos.
850, 800, tsaka 750.
Oh, yun daw yung mga presyo. 750, 800, tsaka 850. Yan.
250, 75, tsaka 300.
Oh, yun. Ayan ah. So, alam nyo na. Oh. Ito po. Oh. Tapos meron rin mga lagare. Kung naghanap ng mga lagare, oh. Meron din siya dito. Oh, ayan, oh. So, alam nyo na mga bossing, ha. So, nandito ako sa kabila. So, ito yung update dito sa kabila. So, upload na lang ulit sa mga susunod dun sa kabila naman. So, ayan. So, nandito naman tayo sa loob, mga boss. Ayan, oh. Ayan, oh. Boss! Boss! Oh, kaway naman, kaway, oh. Boss D. Busy, eh. Busy yung boss D natin, eh. Oh, ayan.
Ako kay Boss Andrew, libre lang.
Oo. Ayan, oh. Ayan, mga bossing. So, sa mga naghahanap po ng inner tube and outer tube, so, meron si Boss D dito. Ayan. Ayan, tsaka front shock, meron din siya dito. Ano ba meron dito? Ito. Ayan, inner tube, mga bossing. Ayan.
Wala yung pang RSX.
Ayan, ito, mura lang din to dito sa ano, Buraotan, no. Ito po, oh.
Dito, wala rito.
Pares, oh. Ayan. Medyo malakas lang yung ulan.
Marunong lang nakakaintindi.
Ayan, oh, may ano, shifter ng sniper. Yan, umuulan na mga bossing. So sa mga naghahanap po ng pyesa, so pasyal lang kayo dito sa Buraotan ni Boss D, mga boss. So, ayan.